So yun guys, no? Magkain tayo ng hapunan guys. Ito yung gulay. At saka ito yung ano, tuyo. Ano na lang yung tuyo guys. Oh, ano, ulo na lang. Wala namang mag-apoy-apoy. Ito na lang kakainin natin guys. Guys, kain tayo. Matulo-tulo man. Kain tayo ng hapunan guys, no? Ang sarap guys. Sobrang sarap guys yung tuyo na ano ba, ulo na lang. Yun guys. Nagkain kayo ng ganito sa probinsya. Ang sarap. Kahit ulo lang ng tuyo guys. Ayos na. Yung pares mo sa ano, lauoy. Kalabasa. Gabi. At saka okra. Itong hapunan namin guys. Oh. Sa gulay. At saka ulo ng tuyo. Ulo ng guys, ang natira. Wala nang iba. Ayan guys. Magkain tayo. Naggutom ang person. Gabi. At saka ulo ng tuyo. Ang sarap. Wala na talaga sa ulo ng ano, tuyo. Ubos na.
Kasi guys, gabi na. Tapos hindi pa na nakabili ng tuyo. Yan na ng ulo. Okay na. Ulo na lang ng tuyo guys kasi hindi man nakabili. Ang gabi na. So, hapon na ito guys. So yun guys, no, hanggang dito lang itong video na ito. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin guys. Sana walang ma-skip ng ads. I love you all. Thank you.